Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. At syempre po sa mga tataya po dyan ng mga 6-digit lucky numbers, yung mga tumataya po dyan ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki, ito na po ang mga tips ng mga 6-digit lucky numbers na magaganda po na mga bagong sumada po. Ibibigay ko po sa inyo mga kalaki, kaya sa mga interesado po sa mga lucky numbers namin ni Lola Carmen Abay, kunin mo na ang listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers namin na ibibigay sa iyo ngayon pong alas 11 po ng umaga mga kalaki. Kaya tutok na po rito ngayon pong tanghali po mga kalaki, habang kumakain ka, habang nakikinig ka, habang nagpe-prepare ka ng lunch mo, abay buksan mo na ang cellphone mo at panoorin na ang mga tips at mga lucky numbers namin ngayon pong alas 11 po ng umaga. Syempre mga kalaki. Ito na po mga kalaki, at syempre po, ngayon po gusto ko po bago po matapos ang buwan ng Abril, manalo ka, manalo, manalo, manalo tayo mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Kaya ready ka na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po, eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 29, number 37, number 31, number 43, number 45, number 56, number 58, number 22, number 17, at number 15. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 19, number 27, number 34, number 36, number 12, number 8, number 19, at number 21. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 23, number 27, number 30, number 35, <coughs> number 36, number 13, at number 3. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ang iyong 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 ay number 15, number 20, number 5, number 24, number 21, at number 19. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin yan ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 4, number 2, number 0, number 1, number 1, at number 8. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Meron pa palang 5-digit lucky numbers, nakalimutan natin. Ito po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers mo, ibibigay ko na po sa iyo ngayon na po. Naka-record po kasi dito. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 14, number 37, number 17, number 28, at number 9. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit, ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po mga prices ng ating mga prices po sa Lotto Pilipinas. At syempre po mga kalaki, bago natin ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po. Hanapin niyo po Red Parunquin po sa Facebook na meron pong 400,000 followers mga kalaki. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, isearch nyo po, dapat may followers po yan na 424,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga video namin at nag-heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers diyan po sa iyong messenger mga kalaki. At tatayaan mo yan sa loob po ng 3 months. Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki. Okay? At siyempre ilalaban mo po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National, sa Jueteng at sa STL mga kalaki. Yung pong mga ibibigay ko mga lucky numbers pag sumali ka sa private consultation natin, tututukan kita, iko-code ko ang birth month at birth year mo at higit sa lahat mga kalaki, aalagaan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad. Okay? Kaya sa mga interesado po na subukan ang mga lucky numbers namin sa private consultation, message na po kayo, magpa-member na po kayo mga kalaki at bibigyan pa kita ng discount ngayon pong araw na to para matapos, bago matapos ang April mga kalaki, member ka na sa amin ng April, May, June, tatlong buwan ng April, May, June. O mga kalaki, di ba? Tatlong buwan po tayong magsasama. Kaya make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ito na po ang ating 6-digit lucky number, 642 Pilipinas, number 31, number 17, number 38, number 40, number 12, at number 16. At ito naman po ang 645, number 36, number 23, number 24, number 19, number 30, at number 32. At ito naman po ang 649, number 11, number 17, number 29, number 21, number 36, at number 41. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number <clears throat> 33, number 45, number 48, number 51, number 18, at number 20. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 32, number 29, number 33, number 34, number 16, at number 8 mga kalaki. Ayan po, kompleto na po ating mga lucky numbers. Ngayon po, alas 11 po ng umaga mga kalaki. Kaya takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, mga lucky numbers namin, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo. Happy, happy. Ayan po. Ayan. Happy graduation. Uy, graduation na pala, no? Kasi magagraduation na sila. Happy graduation po sa batch 2024 po mga kalaki. Ayan po, kila Melanie, kila Susan, at kila Justin. Hello po sa inyo. Happy, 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 happy graduation po sa inyo mga kalaki. At syempre po, yan po ay mga nagpapabati po dyan sa school po dyan sa Quezon City. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Gapan City, Nueva Ecija. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo mga kalaki, sa inyong mga taga-Gapan dyan. Mananalo tayo dyan po sa pangunguna po ni Kuya Atan at kila Kuya
Itapon niya dito.
ano to, Lando. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo tayo, mananalo tayo, claim it.